Woohoo! Oh. Bina.
Dagan na na pa. Sakit na kaayo. Sakit na kaayo. Nag-iihian na kong mata, hapdos na kaayo. Hapdos kaayo kong mata, ihian sa putyukan.
Ina.
Karon, daghan kaayo sa akong naong.
Ah. Uy, yan ni Bibina, oy. Bibina, luoy ita. Tabangan kita, no? Oh. Ilak na Bibina. Tabangan ng putyukan.
Hindi matabang putyukan ko sa preno.
Tabang.
Okay po. Surrender ko eh. Tabang.
Napatian ka gaso, no?
Oh.
Nagana ang putyukan igsuon. Ingnon pa gid ninyo pick among dugos niya. Napag yung ingon nga mahal ra daw kay among dugos. Maluoy po din taon mo, mga customer. Luoy mo. Di lalim among trabaho, lisod pang dalan, saka pa mig kahoy. Tabangan pa mig kayo maayo putyukan. No? Nang kani oh. Maasi-asi na ninyo. Aduh. Kaya igsuon. Anay kaya tabang sa putyukan. Paimiyat oh. Oh. Uy, man na. Uy. Uy. Tabangan mo maayo no eh. Uy, thank you, Lord.